Parang pang resort lang. No?
Ginagawa mo?
Tulo lang.
Laway. Hindi, parang mas okay to kasi mas ano eh, open.
So ito sir, kukunin ko to ngayon.
Ah, sige, sir.
Pwede ba i-deliver to ngayon sa bahay namin?
Pwede, sir.
Pwede.
Oo.
O sige, kukunin ko to ngayon. Magkano ba yung pinakalas tawad?
Mga 28.
28, last tawad. O sige, kunin ko na 28,000.
Hindi, 8 na lang, 8. 8 na lang, 8. Oh, thank you!
Thank you!
Tawad!
Napanood ko yung vlog ni Boy Tapang na binuraot niya yung nagtitinda ng bahay kubo. So, yung 30,000 ay binuraot niya ng ginawa niyang 28K. Pero feeling ko lang talaga para sa akin. Ano lang yun, just for a content. Diba? Para maiba rin naman. Kasi nakilala natin si Boy Tapang na masyadong matulungin sa kapwa niya. Pero malakas pa rin yung ano ko na hindi yung 28K para sa akin. Kasi hindi naman nila kailangan magburaot para, 'di ba? Eh marami silang pera. Yun ang pagkakaano ko talaga sa kanya. Kasi hindi niya, kumbaga, hindi niya inihayag ang kanyang pagtulong doon sa tao. Pero alam ko talaga, feeling ko lang ha, disclaimer, feeling ko lang na hindi niya binuraot yun. At syempre, ang makapagsasalita lang talaga nun yung mismong tao na binilhan niya ng bahay kubo or ganun, something like that, yeah. So, yun lang for today's video.